Mga katrops, good evening mga katrops. Nandito pa tayo ngayon sa may Binondo. So ayan. So nandito tayo ngayon sa may Lucky Chinatown mga katrops. So grabe, unli, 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 unli ang biyahe mga katrops. Okay. Woo! Sarap ng biyahe, unli. Boundary, boundary tayo nito mga katrops. So ngayon mga katrops, ah, nandito pa tayo ngayon sa Binondo. So malamang to, ah, yung guest natin kanina mga katrops, yung galing sa airport, ah, kumain sa may People Palace sa Makati. So ngayon ang nangyari, may isang guest tayo na naman ulit, hinatid natin sa Binondo. Kaya yon dito sa may Lucky Chinatown. So tama-tama lang yon, patapos na yon sila kumain. Pipick upin natin yun mga trops, ihatid na naman natin yon sa hotel sa may bandang Shangri-La Hotel sa B G C. Uy, grabe. Sulit ang araw na to. Tapos bukas na naman mga trops, mayroon na naman tayong biyahe pa airport. International. So yan po yung ihatid natin bukas ng umaga mga trops, yung sakay natin ngayon, yung guest natin ngayong gabi. Ay yung sinundo natin yung galing sa Bura, Boracay. Kaya yan yung hatid natin bukas sa airport, ah, pabalik na yon, ah, papuntang Toronto yon, Canada. Ah, sorry, Canada. Ayan, so ayan yung ano natin mga trops. So for today's video mga trops, ah, wala po tayo ngayong ano, ah, solo. Sa harap lang to kasi paglagyan natin ng kamera dito sa harapan natin mga trops, ah, medyo madilim yun nga kasi dahil gabi. So kaya yun ang ano natin. Ayan mga katrops, grabe, liwanag ng ano nila mga trops. Yung arko ng dito sa may Ongpin. So ayan, so nandito tayo sa Jones Bridge. Oh, grabe yung babae na yun. Wala akong pakialam. Ayan mga trops, grabe, napakaganda yung kalsada nito mga trops. So nandito tayo sa may area ng ah, City Hall ng Manila. So nandito tayo sa ilalim mga trops, yung parang under, ano to, <laughs> underground. Ayan mga trops, oh, kung nakikita niyo mga trops, grabe, super duper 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 napakaliwanag yung kalsada dito mga trops. Pag may pusa man o dumaan doon ng area na yon sa underground, makikita nyo talaga mga trops. Kaya ang kalsada dito, the best. <laughs> Ayan, so ito sa mga hindi pa nakakadaan dito ng gabi. Ayan, so ito yon siya mga trops. Medyo maliwanag. Ayan, mga trops. So napakaganda ngayon mga trops. So wala po tayong traffic. So nandito tayo sa kahabaan ng Taft Avenue. Yan mga trops, grabe. Wala ang traffic, mapasana all tayo dito mga trops.
Ay, ay, kaya lang mga Trops, so maraming stoplight dito mga Trops. Ayan, nandito tayo sa malapit tayo sa may P G H. Grabe. Sana all tayo palaging ganito, walang traffic. Naipit na yung bata oh. <laughs> Katulog na siguro yan. Grabe, walang ka-traffic traffic. P G H. Yan, <laughs> sa P G H na tayo mga Trops. Tapos dito Pedro Gil. So ditong area na to mga Trops, ay, ay grabe ito dito mga Trops. Alam na dis pag tag-ulan dito mga Trops, super duper baha dito mga Trops. Kaya parang ano to na to dito mga Trops, parang dagat. Ay grabe. Bahain dito area ng mga Trops, Pedro Gil. Ay. Walang traffic, napakaganda yung biyahe pag ganito, walang traffic, walang init. Kaya lang may mga stoplight. Sabi, sarap talaga pag mga ganitong ano natin mga Trops, uh, dala natin sasakyan. So yung dala natin sasakyan mga Trops, uh, ano lang naman to mga Trops, uh, awag na lang mga Trops. Basta maganda talaga pag mga ganitong sasakyan mga Trops. Kumbaga sa, sa ano pa, Hanoi ba? Walang kaalog-alog, murag kuan, murag murag Mercedes. <laughs> Mercedes. Eh! Uy, kain muna tayo mga Trops. Hanap tayo ng drive-thru Jollibee. Para ayay, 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 wag mo na. Kala ko lumusot yung mga <laughs> katrops. O, na lang minto. Yan, so malapit na tayo sa mga Trops sa nag-aral ng La Salle dyan. Ayan, shout out sa <laughs> lahat ng estudyante ng La Salle. Ay, dito tayo mga Trops sa La Salle sa may ano, sa may kabaan ng top. Yay, sumingit pa yung bus mga Trops. Pagbigyan natin yan mga Trops. Ah, ayan mga katrops, oh. Yan yung La Salle mga katrops. Yan, shout out sa lahat ng taga La Salle dyan, yung nag-aaral ng La Salle dyan. <laughs> Yan. Yan mga katrops, oh, yan, yan, yan. Yan. Yan mga Trops, yan yung La Salle mga katrops, oh, yung building na yan. Ayan mga Trops, so nandito na tayo. So bukas pala mga katrops, abang-abangan nyo yung ride natin mga katrops sa uh, araw ng linggo. So ayan, so siguro mga katrops, uh, Try natin mga Trops na mag-video tayo na nandyan yung sakay natin yung guest, pero parang malabo yan mga Trops. Try lang natin. Uy, bilis! Abutan tayo ng stop. Yee! Sana hindi pa. Wala na. Stop na Trops. Ano kasi, minto kasi, nakakainis. Okay mga Trops, so dito mga Trops, sa area man na ito mga Trops, grabe nito mga Trops. Igi sa ano pang mga Trops ba, ay gyud kumpiyansa mga Trops sa may uh, P. Ocampo Street, top, top corner P. Ocampo Street, dun sa may stoplight. Dito mga Trops, ay mayroong manghuli dito mga Trops. Ay gyud kumpiyansa mga Trops kay <laughs> nadakpan ko diri mga Trops. Woo, grabe. Pag-experience lang pag-usapan mga Trops, grabe na to pag mga huli-huli. Baga, ano na, og manok pa nila sa ano, tadhana ba? So alam na yun na saan yung bandang naka, ano, nakaabang, nasa gilid. Kaya dito mga Trops, kung mapadaan kayo dito, kung mapanood itong video na to, yan, advantage to sa inyo mga katrops. So hanggang dito muna lang yung video natin mga Trops. Thank you for watching mga katrops. Ingat po tayong lahat. Abangan nyo yung next kong video sa Sunday. Okay, bye-bye!